Ang kwento na ito ay unang-una bawal ito sa bata, kaya kung wala ka pa sa tamang edad skip muna lang ito. At sa mga magtatanong naman kung ano ang title nito, hanapin nyo na lang sa Google, paumanhin. Gayunpaman, syempre hindi ko naman isasama ang masyado ng harsh dahil bawal din naman talaga iyon. Bueno, ang ating kwento ay tungkol sa isang binata na magsisimula sa kanyang kolehiyo. Na kung saan, dito niya makikilala ang hindi lamang isang babae kundi marami na kanyang makakalaro ng Mobile Legend. At magkakaroon ng mga bagong kaibigan, ngunit may isa lamang siyang problema, ito ay ang kanyang mahabang pagbiyahe araw-araw na tumatagal ng halos 4 na oras na pagsakay sa subway. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang ina magagawa niyang makahanap ng bahay malapit sa paaralan. At dito na rin niya makikilala ang isang magandang babaeng office worker na kanyang makakasama sa boarding house. Ang babaeng masyadong pinagtuunan ng trabaho kaya hanggang ngayon ay wala pa rin asawa o kahit boyfriend. At ngayon, simulan na natin ang ating kwento. Ang bida natin na si Nam Sung Bin kasalukuyan ngayon na tinitingnan ang website portal ng eskwelahan ng Hankook University, upang tingnan kung natanggap ba siya sa paaralang ito, at sa kanyang pag-browse-browse nakita niya ang kanyang pangalan na isa sa nakapasok kaya halos magulat siya sa kanyang natuklasan. Sa kanyang pagdiriwang sakto naman na pumasok sa kanyang silid ang kanyang babaeng kapatid, at nagtaka ang kanyang sister gayong bakit nakita niya na itong kanyang brother ay inihahampas ang ulo sa unan. Maya-maya pa, nagtanong na itong kanyang sister kung naglabas na raw ba ng resulta ang paaralan na nais nitong mapasukan. Siyempre sinabi na kaagad ni Nam Sung Bin na oo, at isa siya sa nakapasa, kaya ibig sabihin, sa magandang unibersidad siya ngayon makakapasok. At sa inamin na iyon nitong si Nam Sung Bin labis na tuwa itong kanyang sister. Sa sobrang tuwa ng dalawa hindi nila napigilan ang sumigaw-sigaw, na hanggang dito sa labas ng kanilang apartment ay maririnig ang kanilang malakas na tawanan. Dahil dito, pumasok na ang kanilang ina upang alamin kung bakit ang dalawa nitong anak ay tinalo pa ang nag-aaway. Sinabi na rin ni Sian Bin na itong kanyang kapatid ay pasado sa entrance exam ng Hankook University kaya sila ngayon ay masaya. Pagkatapos ng isang mahaba at mahirap na entrance exam, pinagpala ako ng langit at tinanggap ako sa prestihiyosong unibersidad na kung saan nagtapos ang aking kapatid. Sa oras naman ng pagkain ng kanilang pamilya, panay ang papuri ng buong pamilya niya sa kanya. Natutuwa itong kanilang ina dahil si Nam Sung Bin ay makakapasok rin sa pinasukan ng kanyang ate Sobin, pati itong kanyang ama ay labis ring natutuwa.
Sinabi naman ng kanyang ate, na marami daw siyang natanggap ngayon na tips mula sa trabaho, kaya handa siyang ilibre itong kanyang brother kahit saang restaurant. Dagdag pa niya na anong kurso ang iyong kukuhanin. Tugon naman nitong ating bida, ang kanyang napili ay ang kursong philosophy. Sa edad na 20, itong si Nam Sung-bin ay mag-aaral ngayon sa kolehiyo. Makalipas ang ilang linggo, nagsimula na ang klase, kung saan, gaya ng pangarap ni Sungbin pinili nga niya ang philosophy. Sa puntong ito, itinuturo ng kanilang guro ang philosophy of survival. Samantala, itong si Sungbin hindi nga akalain na ang college pala ay nakakaboring. Sa totoo lang, noong una ay pinagsisihan ito ni Sungbin ng kaunti, dahil nalaman niya na ang isa niyang kaibigan ay masaya at tahimik sa art school. Pagkatapos ng klase, tinawagan ni Sungbin si Yoon Dong-wook para alamin kung ano ang ginagawa nito ngayon. Sabay niya sinabi sa kanyang kaibigan na samahan siyang kumain sa labas. Samantala, itong kanyang kaibigan pala ay kasalukuyang nakikipaglaban sa kanyang girlfriend marahil. Sinabihan ni Yoon Dong-wook ang kanyang girlfriend na huwag masyadong maingay dahil kausap niya ang kanyang kaibigan. Tinanong ng babae kung sino ang kausap nito. Agad namang sinabi ni Yoon Dong-wook na ang tumawag isa sa kanyang high school friend. Dahil sa pagyaya ng ating bida sa kanyang kaibigan, inakala nito na may malaking problema si Sungbin. Sa panig naman nitong si Nam Sungbin, naisip niya na kung ano raw kaya ang ginagawa ni Yoon Wook ngayon. Gayong bakit nakaririnig siya ng kakaiba na mula sa isang babae. At dahil dito, lalo nang nagselos itong si Sungbin dahil sa nag-aaral ako habang nakikipaglaro siya sa mga batang babae. Subalit dito sa kanyang kurso ay wala man lamang siya makilala kahit isa man lamang raw. Habang dinadamdam ni Nam Sungbin ang kanyang matinding selos, lingid naman sa kanya ay may isang babae na lumalapit sa kanya. Hanggang sa ginamit ng babae ang isa niyang daliri upang kuhitin ang ating bida, matapos maramdaman niya na may humawak sa kanyang likod mabilis na tiningnan ni Nam Sungbin kung sino ito. Kinamusta ng babae si Sungbin at tinanong na rin niya na kung ito raw bang bida natin ay isang freshman ng kursong philosophy. Sinabi rin ng babae, na papunta ako ngayon sa inuman kasama ang iba pang mga freshman, nais mo bang sumama sa akin doon? At dahil dito, nagulat si Sungbin gayong hindi niya inaasahan na may isa palang magandang babae, ang isa sa kanyang napiling kurso. Bukod pa ay niyayaya rin siya sa isang inuman, kasama ang ibang freshman. At syempre, dahil kanina pa talaga naghahanap ng makakasama itong ating bida, kaya naman walang alinlangan siyang pumayag sa hiling ng kanyang classmate. Bigla niyang naisip na ang philosophy daw pala ay the best rin. Matapos ang araw na iyon, naging malapit ako sa aking philosophy batchmate na si Nana Hyun. Makalipas ang ilang sandali, napunta na ang eksena kung saan kasalukuyan na silang nag-iinuman.
Nagkwento ang isa, na siya raw ay ang pinakamatanda sa kanilang lahat, at biniro naman siya ng isang classmate, na dahil ikaw ay ilang ulit nagpabalik-balik sa kolehiyo kaya hanggang ngayon estudyante ka pa rin. Habang si Nahyun ay ngumingiti lamang. Samantala, itong si Nam Sungbin, palihim niyang pinagmamasdan si Nana Hyun. Ayon dito si Nana Hyun ay isang 20 taong gulang lamang na mag-aaral na tulad ko ngunit, tuwing mayroong isang inuman party, lagi niya akong inaanyayahan na samahan siya. Maya-maya pa, nakaisip ng isang tanong itong si Nana Hyun. Sinabi niya sa lahat na kung sino raw sa kanila ang single since birth. At sa tanong niyang ito, sinabihan siya tuloy ng kanilang senior na anong klaseng tanong iyan. Hindi ka ba kasintahan ni Nam Sungbin? Sa naging paratang ng kanilang kasama na bigla itong si Nana Hyun, pati na rin itong si Sungbin, at nagkatinginan silang dalawa sa isa't isa, upang hindi naman mapahiya, ang sinabi ni Nana Hyun na sila nito ni Nam Sungbin ay magkaibigan lamang. Sinabi niya rin na masyadong nakakatawa ang bintang na iyon sa kanila, sabay niyang binanggit kay Sungbin na hindi ba't nakakatawa iyon diba? Tugon naman nitong si Nam Sungbin na talagang nakakatawa raw iyon, at tumawa lamang ang dalawa ng tumawa upang mabawasan ang tensyon. Pero, sa ginagawa ng dalawa ni Nam Sungbin at Nana Hyun nagdulot ito ng pagtataka sa iba, ayon pa sa kanilang senior, well, ano ang nakakatawa tungkol dito? Kayong dalawa ay masyadong kaina hinala ang kilos. Para walang mag-isip, kumilos sina Sungbin at Nana sa harapan ng iba. At nagsalita si Sungbin, sinabi niya kay Nana Hyun na kung ako ba ay manliligaw sasagutin mo ba ako? Sumagot si Nana Hyun ng hindi. Subalit ayaw maniwala ng kanilang mga kaklase sa kanilang sinasabi. Bagkus sinabihan nila itong dalawa na para daw mga artista. Tungkol dito, ayon kay Sungbin, maaaring naisip ako ni Nana Hyun bilang isang matalik na kaibigan, ngunit mahal na mahal ko si Nana Hyun sa totoo lang. Itinatago ko ito hanggat maaari, sa takot na baka mawala siya bilang isang kaibigan. Ngunit, marami akong mga kakompetensya sa unibersidad. Ang pinakamalaking problema sa gitna nila ay itong si Dongso. Siya ay gwapo, siya ay may isang mahusay na katawan, siya ay bihasa at siya ay nakakagulat na nakakatawa, siya ay medyo ang perpektong mag-aaral. Bukod pa, narinig ko noong nakaraang taon sa Athletic Intrams, na ang lahat ng mga babaeng mag-aaral ay mas nakapagbigay sa kanya ng magandang marka. Sa kabila nito, habang nagkakamustahan ang iba, ito namang bida natin ay halos hindi na kumurap pa dahil sa kanyang pagtitig kay Nana Hyun. Bagaman, walang ibang sinasabi itong si Nana Hyun subalit base sa mga tingin nito kay Dongso, tila ba mayroon itong unknown reason.
Maya-maya pa, nang makalapit na itong sina Dongso, nakilala siya ng girlfriend ni Dongso. Sinabi ng babae na ikaw ba si Nam Sungbin, ang estudyanteng 4 hours commuters? Wow, talaga, iyon ay dapat maging mahirap, di ba? Tungkol dito, hindi naman tumanggi itong si Sungbin na oo nga ako nga iyon, ang dapat magbiyahe araw-araw ng 4 na oras. Nagkwento si Sungbin na nabigo talaga ako upang makakuha ng isang dormitoryo na pwedeng upahan, kaya naman kinailangan kong mag-commute sa unibersidad araw-araw, ng isang 4 na oras na biyahe. Matapos ang kanilang inuman, habang nasa labas sila nagpaalam si Nam Sungbin na dapat na raw siyang umuwi, gayong baka maiwan ng huling biyahe. Gayunpaman, sinabi nitong kanilang senior na kung talaga ba raw na uuwi na itong bida natin. Gayong sa totoo lang raw, hindi pa sila tapos magsaya at may all-night hangout pa silang gagawin. Ang iba naman ay magiliw na nag-bye-bye, pati itong girlfriend ni Dongso ay tila natitipuhan ang ating bida. Sa panig ni Nam Sungbin ipinaliwanag niya na ang huling tren ay on the way na, mag-enjoy na lamang kayong lahat. Ito naman si Nana Hyun, sa kanyang pagtitig kay Sungbin nagulat siya ng bahagya matapos kawayan siya ni Nam Sungbin. Bagaman wala ito ibang salita, ngunit mababakas sa mukha nito, na masaya siya gayong nagpapaalam sa kanya itong bida natin. Siyempre, gayon din naman itong si Sungbin wala ring pagsidlan ng kaligayahan gayong ang kanyang best friend na palihim na iniibig ay masaya. Matapos nito, tumalikod na rin siya, dahil sa oras na ito ay kailangan na talaga niyang umalis habang ang kanyang mga kaklase ay itutuloy ang pagsasaya. Samantala, nang nakatalikod na itong si Nam Sungbin, halos mapaiyak na siya dahil sa inggit. Bukod pa, naisip niya rin nais ko pang makipaglaro pa kasama si Nana Hyun ng buong gabi rin. Dahil dito, nang nakauwi na itong bida natin, agad niyang kinausap ang kanyang ama upang humiling na sana bigyan siya ng bahay na malapit lamang sa paaralan. Sa hiling na iyon ni Sungbin labis namang nagulat ang kanyang ama gayong bakit naman raw gusto nito na umalis sa kanilang sariling tahanan. Sumagot si Sungbin, na oo, dahil ang pagbiyahe araw-araw para pumasok ay masyadong nakakapagod. Dagdag pa niya na magbabayad ako para sa buwanang upa kaya daddy, tulungan mo sana akong magbayad para kahit sa deposito. Ngunit sinabihan siya ng kanyang dad ngayon na lumaki ka na, kailangan mo nang magbayad para sa iyong sarili. Gayunpaman, kung sakali, magkano ba ang depositong kailangan? Sumagot si Sungbin na ang pinakamura ay 10,000 won lamang raw. Ngunit nang malaman ng kanyang ama nang ang mahal pala kaya sinabi ng kanyang daddy na anak, umuwi ka na lang. Pero syempre hindi pumayag itong ating bida gayong kung uuwi siya hindi niya magagawa ang gumala matapos ang klase, kaya naman, panay ang kanyang pakiusap sa kanyang ama na sana mapagbigyan siya nito. Samantala, ayon sa kanyang ama na wala siyang ganoong kalaking pera. Ukol dito, sinabi ni Nam Sungbin na bakit raw naman ang kanyang kapatid ay binigyan nitong kanyang ama ng pangbayad sa upa.
Sa pahayag na ito ni Sungbin, narinig ng kanyang ina kaya naman natanong nito kung ano raw ang kanilang pinag-uusapan. Kung tungkol sa upa, sinabi ng kanyang ina na ang kapatid nito ay siyang nagbayad ng kanyang sariling upa sa bahay. Nagulat si Sungbin, sabay tanong kung paano iyon nagawa ng kanyang ate. Ayon sa kanyang ina, na ang isa sa aking kaibigan ay may isang studio apartments doon, ngunit, hindi na niya ako hinangian pa na maglagay ng kahit magkaanong deposito. Sa labis na inggit nitong ating bida nakiusap siya na gusto rin daw niya ang ganon, at nais niya rin na maranasan ang manirahan ng mag-isa. Sinabi naman ng kanyang nanay na sayang, dahil noong nakaraang taon may isa pa siyang kaibigan na may isang bahay rin na walang nakatira, pero dahil sa noong isang taon pa iyon marahil raw ay may tao na doon. Kaya naman halos mawalan ng lakas itong si Sungbin gayong tila hanggang pangarap na lamang ang siya ay makahanap ng pwedeng tirahan malapit sa unibersidad. Gayunpaman, nakahanap naman ng kakampi itong si Sungbin ang kanyang daddy. Kinausap nito ang kanyang asawa at sinabi niya rito na ngunit kung hindi ka sigurado, kung gayon, bakit hindi mo subukang tanungin sila? At dahil sa magandang ideya na ito ng kanyang ama labis na natuwa si Sungbin, gayong maski siya ay hindi niya naisip ang ganoong mungkahi. Mabilis namang pumayag itong kanyang ina sa hiling ng kanyang ama. Samantala, binanggit nito na kung sakaling humiling raw ng deposit ang kanyang kaibigan ay dapat ang magbayad nito ay itong kanyang asawa, kaya, bigla naisip nitong kanyang ama na tila nagkamali yata raw siya ng desisyon, kaya naman sinubukan niyang pigilang tumawag itong kanyang asawa at baka makapagbayad ng hindi oras. Ngunit huli na ang lahat dahil nasagot na ng kanyang kaibigan ang pagtawag nito. Nagkamustahan muna ang magkaibigan dahil medyo matagal na raw silang hindi nagkikita. Matapos nito, binanggit na nitong kanyang ina ang kanyang tunay na pakay. Sinabi niya na kaya tumatawag ako, upang tanungin kung ang dating bahay na sinabi mo sa akin ay wala pa ring nakatira hanggang ngayon. Dahil itong aming bunsong anak ay napunta rin sa lugar na iyon kaya sa ngayon ay humahanap kami na pwede niyang matirhan. Samantala, sa kabilang banda, itong magtatay ay punong-puno ng tensyon sa isa't isa, habang itong kanyang ama ay nangangamba dahil sa posibilidad na makapagbayad, ito namang si Sungbin, ay nagdarasal na sana maging matagumpay ang kanyang ina na makahanap ng kanyang pwedeng tirhan. Nang matapos itong kanyang ina sa pakikipag-usap nito sa kanyang kaibigan, sinabi niya na ayon sa kanyang kaibigan ang kanyang pamangkin raw ay nakatira na doon ngayon dahil sa ito ay malapit lamang sa kanyang trabaho. Pero nais niyang malaman kung okay lang ba na kung pareho kayong magkasama na mamumuhay, sabay na rin niya tinanong si Sungbin kung ano ang plano nito. Habang itong kanyang ama naman ay panay ang pahiwatig sa kanya. Siyempre, gayong isa na itong magandang pagkakataon agad pumayag si Sungbin kahit sino pa man ang kanyang kasama sa boarding house.
Kinabukasan, super excited itong si Sungbin na pinuntahan ang studio apartment. At nang makita na niya ang loob ng apartment, bakas sa mukha nito ang labis na kaligayahan. Natutuwa rin siya dahil malawak pala itong apartment. Ngunit dahil sa walang tao dito sa bahay, naisip ni Sungbin na ayon sa naging usapan ng kanyang ina nabanggit na may nakatira dito na pamangkin ng may-ari, ngunit tila raw hindi madalas namamalagi rito ang pamangkin ng may-ari, kaya magandang pagkakataon ito para sa kanya. Bukod pa, ang kondisyon ng apartment ay nasa mabuti rin gayong ito ay malinis at maaliwalas. Hanggang sa makita niya itong double deck bed. Sambit niya sa sarili na ito ba iyong bunk bed? Dati, ako at ang aking sister nagbabahagi kami sa isa't isa noong kami ay mga bata pa. Nang makita niya ang note ng kasama niya sa bahay, naisip niya na tila mabait ang tao na ito dahil personal nitong ginawa na ipaghanda siya ng ilang kinakailangan. Sa unang paglipat ni Nam Sungbin punong-puno siya ng maraming pag-asa. Tungkol dito, syempre, agad niyang ipinagyabang sa group chat kasama ng kanyang mga kaklase na siya ay nakahanap na ng apartment. Unang nag-reply si Junhee at kanyang tinanong kung saan at kung malapit raw ba ito sa kanilang school. Ayon naman kay Sanghwan, magkano ang ginugol mo para sa mamahaling lugar na iyon? Si Park Si-hyun naman ay sinabing nakakainggit daw naman. At maya-maya pa, sa huli sumagot na itong si Nana Hyun, unang tanong niya ay kung kailan pa raw nakalipat si Sungbin, at kung kailan sila rin raw ba makakapag-housewarming party. Sa nasabing housewarming party natigilan si Sungbin gayong maganda nga ang naisip ni Nana Hyun upang makapagsaya, ang isa pang maganda pwede na rin niyang madala dito sa kanyang apartment itong si Nana Hyun. Nai-imagine rin nitong ating bida na baka sakali na magsabi itong si Nana sa kanya upang matulog sa kanyang place, na isang magandang pagkakataon. Isa pang posibleng mangyari, sa tuwing lasing itong si Nana Hyun kung sakali, baka isang araw raw ay maligaw ito rito upang dito sa kanyang apartment magpalipas ng tama. Pagkatapos, mag-iiwan daw siya ng contraceptive, para makascore. Hanggang mainto rin ang kanyang imahinasyon matapos siyang makarinig ng tila may naglalakad sa labas ng pinto. Dahil dito, naalala niya na mayroon nga pala siyang kasama dito sa apartment na dapat pakisamahan. Ngunit dahil sa masyado ng malalim ang gabi, pero wala pa rin ang kanyang kaati sa apartment, kaya naisip niya na marahil masyadong abala iyon sa kanyang trabaho. Sinabi niya rin sa kanyang isip na sa oras makabalik na ito, dapat raw gawin niya itong kaibigan sa lalong madaling panahon. Ang unang hakbang na gagawin raw ni Sungbin, bibigyan niya ito ng malamig na beer, para mabilis siyang mapalapit dito. At kung ituring na nito na siya ay kaibigan na, sasabihin niya na bro, narinig ko ang aking mga kaibigan na nais mag-hangout dito sa ating apartment, pwede ba? Siyempre dahil sa sila ay malapit na sa isa't isa tiyak na papayag ito, at baka raw maglinis pa ito ng kanilang apartment.
Dahil sa ganda ng kanyang plano na pangiti na lamang itong si Sungbin gayong maganda nga ito, at excited na rin daw siya sa susunod na mangyayari. Pagkatapos natulog na rin siya upang kinabukasan na lamang gawin ang kanyang planong pakikipagkaibigan sa pamangkin ng may-ari ng studio apartment. At kinabukasan pagsikat ng araw, maya-maya pa nagising na itong si Sungbin, at pagmulat ng kanyang mata una niyang nakita ang isang damit na nasa closet. Ngunit sa kanyang pagbangon nakita niya naman ang isa pang damit. Ukol dito, inakala ni Sungbin na umaga na umuwi ang kanyang kasama sa apartment. Pero, gayunpaman, dapat raw niyang mabati ito kaagad. Pagtayo niya, nakita niya sa itaas ng double deck na may isang ang natutulog, naisip niya naman kung gising na kaya raw ito. Subalit nagtaka itong si Sungbin matapos niyang napansin na parang kakaiba ang kanyang pinagmamasdan. Dahil sa tila iba ang hubog ng katawan nito, kumpara sa katulad niyang isang lalaki. Na siyang dahilan naman ng kanyang pagnanais malaman kung ano ang itsura nito. Ayon pa dito kay Sungbin, pabulong niyang sinabing kung titingnan, mukhang medyo pa-curve ang katawan, isa kaya siyang payat na tao. Dahil sa kanyang pagnanasa na malaman ang itsura ng kanyang makakasama sa bahay kaya sinilip niya ito sa paraan ng pag-alis sa kumot. Hanggang sa hindi siya nakagalaw sa kanyang kinatatayuan matapos niyang makita kung sino itong kanyang kasama. Gayong ito pala ay isang magandang babae na natutulog ng walang anumang suot. Na marahil hindi rin alam ng babaeng ito na lalaki ang kanyang kasama sa apartment, kaya ginawa lamang niya ang kanyang nakasanayan. Sa kanya namang pagsasalita ng malakas, bigla nagising ang babaeng natutulog. Sa hiya nitong ating bida mabilis niyang ibinalik ang kumot nito dahil nga sa itong babae ay nakita niyang hubog. Matapos niyang maibalik ang kumot, hindi makapaniwala si Sungbin na babae pala ang kanyang kasama. Gayunpaman nang siya ay nakatalikod na sinabi niya sa babae na sino ka. Ako na itong nasabik, tila mahihirapan ng ganito. Tumayo na rin ang babae, habang nakatalikod si Sungbin. Gaya ng ating bida hindi rin niya sukat akalaing lalaki ang anak ng kaibigan ng kanyang tiya, na buong akala niya talaga ay isang babae ang kanyang makakasama dito sa apartment. Sa mga sumunod, agad na tumawag itong si Sungbin sa kanyang ina upang ipaalam ang kanyang sitwasyon. Samantala, napaumay itong kanyang ina matapos malaman na babae pala ang pamangkin ng kanyang kaibigan na si Haejung. Natatawang sambit pa nito kay Sungbin, pasensya na hindi nagtanong si nanay tungkol sa mga detalye. Sumagot naman si Sungbin at sinabihan niya ang kanyang ina na ito ay hindi isang bagay na dapat pagtawanan, sabay tanong kung ano raw ba ang kanyang gagawin.
Ayon sa kanyang ina, gawin mo lang kung ano ang dapat gawin ng isang lalaki. Samantala, sa kabilang banda, maging itong babae ay tumawag rin sa kanyang tiya upang ipaalam rin ang kanilang sitwasyon ngayon. Ayon dito sa babae na ang pangalan pala ay Hong Dambi, kaya raw siya ay pumayag lamang, na may makasama gayong buong akala talaga niya ay babae rin ito at hindi isang binata. Nagbigay ng paliwanag ang kanyang tita, sinabi niya dito kay Dambi na kanya itong kasalanan, gayong buong akala rin niya ang babae nga ang darating sa apartment, dahil ang alam niya ang anak ng kanyang kaibigan ay babae. Dagdag pa niya na humihingi talaga ako ng paumanhin, gayunpaman, sigurado ako na sabik din siya na maging isang 20 years old na gusto lamang maranasan ang mabuhay ng mag-isa. Sa puntong ito, tumingin muna itong si Dambi kay Sungbin upang tingnan at basahin kung anong klaseng tao ito, ngunit napansin niya na tila mabait namang bata ito at gwapo rin. Kaya naman sinabihan niya ang kanyang tiya Haijung na wala naman kaso sa akin kahit nakatira siya dito. Gayong narinig ni Sungbin ang sinabi ni Dambi kaya bahagya siyang nabigla, dahil tila may pag-asa siya na hindi mapaalis. Samantala, tungkol sa pahayag ni Dambi, nabigla ang kanyang tiya Haijung at tinanong itong si Dambi na hindi ba ito magdulot sa'yo ng hindi pagkakomportable, na kasama mo nakatira ang isang batang lalaki. Sumagot si Dambi na susubukan ko, kaya okay lang, at tatanungin ko rin siya kung okay lang rin sa kanya ang ganito. Agad na rin niyang tinanong ang ating bida kung ano ang plano nitong gawin. Payag raw ba siya na silang dalawa ay magkasama dito sa apartment? Sagot naman nitong si Sungbin, kung ano man ang nais mo, iyon ang siyang gagawin ko. Ngunit ako ay okay lamang sa akin na makasama ka. Kinalaunan, nagkasundo nga rin sila na magsama hanggang wala magiging problema. Ayon pa dito kay Sungbin, sa kabutihang palad raw, hindi niya sinabi sa kanya ni Dambi na ang pamumuhay kasama siya ay hindi magiging mahirap. Dahil rin dito, nakahinga rin siya ng maayos matapos ang isang pagsang-ayon ng mga tagapangalaga ng magkabilang panig. Nahayaan na lamang sila na magkasama sa iisang bahay. Sa oras naman na ito, nagpaalam na itong si Dambi na siya ay aalis na dahil oras na ng kanyang trabaho. Bilin niya naman kay Sungbin na maaari ka nang makapagpahinga ngayon, na mabilis siyang sumagot ng oo, at magiliw rin nagsalita itong ating maswerteng bida. Ngunit hindi makaalis si Dambi dahil sa may isang bagay itong hinahanap na hindi niya matagpuan sa bulsa ng kanyang damit. Gayunpaman, hula ni Sungbin na marahil cellphone ang hinahanap nitong si Dambi kaya itinuro niya rito ang cellphone sa gilid. Matapos niyang makuha ang kanyang iPhone 16 Pro, nagpasalamat siya sa ating bida. Tinanong niya na rin kung anong raw pangalan nitong binata na kanyang makakasama.
Agad binanggit ni Sungbin ang kanyang pangalan, na siya ay si Nam Sungbin. Habang itong si Dambi sinabi niya rin sa ating bida ang kanyang pangalan Hong Dambi bago lumabas ng pinto. Sinabi niya rin na aalis na ako, pagkatapos ngayon, kung ikaw naman ay nagugutom, kumuha ka na lamang dyan sa refrigerator ng kahit anong bagay. Nang tuluyan ng makaalis si Dambi, bakas pa rin sa mukha nitong maswerteng bida natin ang ligaya, matapos pumayag ang may-ari ng apartment na manatili siya dito kahit na sila ay magkaiba ng kasarian. Gayunpaman, sa kabila nito, kahit pa raw sinabi ni Dambi na okay lamang na naririto siya, ngunit ang pamumuhay kasama ang isang hindi kilalang tao ay dapat na medyo hindi komportable, kaya, plano daw niya na maging isang mahusay na welcome roommate, at syempre, kailangan rin gumawa dito sa bahay ng ilang trabaho, upang para sa hinaharap daw pwede na siyang magsama dito sa apartment ng mga kaibigan. Pagkatapos, tumingin si Sungbin sa refrigerator kung ano ba ang pwede niyang makain dito, ngunit sa kanyang pagbukas sa ref wala naman pala itong laman bukod sa ilang kahon ng gatas. Sa kanyang pagkadismaya, agad niya na rin isinara ang pinto ng ref.